Hello, hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
Sabi niya sa ano.
Agay! Tingnan mo to oh.
Kasi po, pag bankrupt na siya, ako na ang papalit sa kanya.
Mapanakit.
Kapal ang mukha mo, mag-aabang ka.
Alam mo ba guys? Sinasaktan nila ang magandang babae. Wow. Mapanakit ka.
Hindi ako magsasara kahit walang laman, bukas lagi.
Wala mong sinabing magsasara ka. At saka, excuse me. Ay!
Bankrupt ano, bankrupt.
Hindi ko ugaling magtinda.
Parang mo si, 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 bankrupt ano, bankrupt.
<laughs> Miko! Si Miko ba yan?
Hindi. Si May eight. Yes, yes, yes. Andito kami, oh.
Halika dito.
Tingnan mo to guys, oh. Di ba nag-vlog ako dati?
Ano ba yan?
Ngayon, malapit nang. Malapit nang mag-bankrupt siya.
Malapit na mabankrupt.
Pakunti-pakunti na lang sa mga ilang araw.
Ha? Asa ako pupunta?
Well, ang matitira niya mga ilang araw, yan na lang.
Ito na lang ang manok.
Ayan na lang daw sa,
Sibuyas na lang matitira.
Anong pinadala mo
ay,
<laughs>
ulam?
girl, sabi mo, iyan na lang daw tinda niyang
Oo.
Anong dala mo na ulam kay Daria?
manok.
Ito na lang matitira at saka itong, yan na lang isang manok. Bit-bit niya.
Sino magluluto nito?
Sa susunod, wala na guys. So,
Ikaw mag-uwi?
Magkano bigay?
humanda siya.
Oo, kaya ano, nagkuha si Nini ng manok ha.
Sa susunod na kabanata.
Sabi niya ate yung ano yung life.
Ako na naman ang magtito. Na po, andito, andito na. Sorry guys kasi nabigyan na interrupt ako dun sa mga chika-chika na yon.
O ano? Parang maliw.
Wala na ka-video.
Huwag mo naman akong videoan.
Hindi ka binidyohan. Ambisyosa. Ha? So ito guys, andito na po tayo sa kanyang tindahan. I-rate natin kung, kung anong klaseng tindahan niya. So ayun guys. O tingnan nyo, tingnan nyo guys yung tindahan niya. Unti na lang laman. So mga ilang araw guys, <laughs> wala na din yan. Mababankrupt yan. So mangyari, <laughs> ako ang magtitinda. <laughs> O tingnan nyo guys. So paku, paku, pakunti-kunti na lang oh. So mga ilang five days from now, baka ang laman nito, copy ko na lang siya. So, maghintay-hintay na lang ko guys kung kailan at basta. <laughs>
Ito, oh, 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 oh.
Saan? Ay, bawal ang alak. <laughs> Bawal, bawal ang alak sa Facebook.
Bumili ka.
Baka ako'y maano, ma-demonetize. So, ayan lang po guys. Malapit-lapit na. Mga ilang laman na lang. Oh my God, alas otso na, malilate na ako guys. So that's all for today's video. Bye!